Marahil nagtataka ka kung bakit kapag ginamit ang dahon ng snake plant sa pagpaparami, ay nawawala ang kulay dilaw sa gilid ng dahon ng mga bagong usbong o suloy. Ano nga ba ang tunay na dahilan? Bakit ito nangyayari? At ano ang dapat gawin para manatili ang kulay dilaw na ito? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa snake plant at mga variegated na halaman ang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-join na sa aming membership program. I-click lamang ang join button. Ang Sansevieria o Dracaena trifasciata na karaniwang kilala bilang snake plant at mother's in law tongue, ang isa sa pinakakilalang halaman ngayon at paborito ng mga may hilig sa halaman dahil sa napakaraming variety ang maaaring pagpilian dito. Isa sa variety na talaga namang stand out sa lahat ng uri nito ay ang Trifasciata laurentii na mayroong matigas na parang espada na mga dahon at maaari itong humaba hanggang sa 3 talampakan. Ang isa sa pinakahinahangaan sa halamang ito ay ang kulay dilaw sa gilid ng mga dahon nito na talaga namang kaakit-akit kung pagmamasdan at talagang nakakaagaw pansin. Ngunit maaari itong maglaho kung mali ang gagawing pamamaraan ng pagpaparami dito. Narito ang dapat iwasang gawin sa pagpaparami kung nais mong manatili ang magandang kulay dilaw na makikita sa gilid ng mga dahon ng snake plant. Marahil matagal mo na rin tinatanong kung bakit nawawala ang dilaw na kulay sa gilid ng dahon kapag nagpaparami ka ng snake plant sa pamamagitan ng pinagputol-putol na dahon. Ito ay sapagkat ang Sansevieria o Dracaena laurentii ay tinatawag na chimera o uri ng halaman na nagtataglay ng cells ng higit sa isang genotype o genetic makeup na nagiging dahilan ng mutation o pagbabago ng genes ng halaman. Ang mga halamang chimera kapag pinarami sa pamamagitan ng dahon, tangkay o buto ay nawawala ang kulay o variegation ng mga bagong sisibol na halaman. Ito ay magiging all green na lamang na versions. Ilan sa malinaw na halimbawa ng mga chimera na halaman ay ang Sansevieria laurentii, Peperomia, Monstera, at iba pang variegated na halaman na kapag pinarami sa pamamagitan ng dahon o pinagputol-putol na dahon gaya ng snake plant laurentii, ito ay nagiging pure green na lamang na version at nagiging ibang variety.
Isa ito sa dahilan kung bakit karamihan ng variegated na halaman ay mahal kung bibilhin dahil sa hindi madali ang pagpaparami ng mga halaman na may variegated na mga dahon. Upang manatili ang variegation ng halaman na may chimera na katangian, gaya ng snake plant, ay huwag itong paramihin gamit ang mga dahon. Kailangan mong hintayin ang paglitaw ng mga panibagong usbong o suloy ng halaman bago ito ilipat ng panibagong paso. Ito ang isa sa pinakamadaling paraan para manatili ang variegation ng halaman. Samantala, maaaring gumamit ng graft hybrid technique para naman sa ibang uri ng halaman upang magkaroon ng variegation sa mga dahon. Ngunit hindi natin sinasabi na mali ang pagpaparami ng snake plant gamit ang mga dahon. Ang pagpaparami sa pamamagitan ng dahon ay mainam kung nais mong magparami ng variety na mayroong pure green na mga dahon. At ito ang pinakamabilis na paraan upang magparami ng snake plant. Narito naman ang mga bagay na dapat at hindi dapat gawin upang mapanatili ang variegated na dahon ng mga halamang chimera tulad ng snake plant. Iwasan ang direktang sikat ng araw. Karamihan sa mga chimera o variegated na halaman ay mas umuunlad sa maliliwanag na lugar, ngunit iwasan ilagay sa mga lugar na may direktang sikat ng araw maghapon, lalo na sa panahon ng tag-init. Iwasan ang mga biglang pagbabago ng temperatura. Ang mga chimera o variegated na halaman ay sensitibo sa mga biglaang pagbabago sa mga temperatura, kaya't panatilihin ang isang consistent na klima. Iwasan ang sobrang pagdidilig ng tubig. Ang mga chimera ay sensitibong halaman, kaya naman iwasan ang sobrang pagdidilig ng tubig. Kadalasan, dinidiligan lamang ang mga ito kapag tuyo na ang ibabaw na bahagi ng lupa. Siguraduhin din na may maayos na drainage ang paso na gagamitin upang maiwasan na mababad ito sa sobrang tubig na nagiging dahilan ng pagkabulok ng mga ugat. Gumamit ng lupa na mayaman sa organikong material tulad ng compost. Gumamit ng balanseng pataba na mayroong pantay na ratio ng nitrogen, phosphorus at potassium. At ilagay sa lugar na may mataas na humidity. Karamihan sa mga chimera ay nagmula sa mga tropikal na rehiyon, kaya't mas gusto nila ang mataas na humidity. Maaari kang magdagdag ng humidity sa pamamagitan ng pagmisting sa mga dahon o paglalagay ng tray na may tubig malapit sa halaman. Ang pag-aalaga sa mga halamang chimera ay maaaring mag-iba-iba depende sa uri ng halaman. Mahalagang gawin ang tamang pananaliksik upang matukoy ang mga partikular na pangangailangan ng iyong halaman. Huwag mahihiyang magtanong sa mga plant enthusiast para sa tamang pangangalaga dito.
Ang mga halamang chimera ay isang kamanghamanghang halimbawa ng kakayahan ng kalikasan na lumikha ng mga bago at hindi pangkaraniwang mga organismo. Habang ang ilan sa mga ito ay maaaring maganda, ang iba naman ay maaaring magkaroon ng mga hindi kanais-nais na katangian tulad ng pagiging mahina sa mga sakit o peste. Ngunit hindi maitatanggi na ang mga chimera na halaman tulad ng snake plant laurentii ay kadalasang hinahangaan ng karamihan, lalo na ng mga mahilig sa halaman. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa mga halamang chimera? Sang-ayon ka ba sa mga kaalaman na ibinahagi namin sa video na ito? Kung mayroon kang opinyon tungkol dito, o kaya naman mayroon kang suggestion na topic para sa susunod naming video, ay ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.